Para naman sa ating isyu ng bayan ngayong linggo ay uh, inurong ng Korte Suprema sa May nineteen ang oral arguments para sa twenty twenty-five General Appropriations Act. Layo nitong talakayin ang constitutional issues ng national budget at kasunod ng inihaing petisyon ni Attorney Vic Rodriguez. Kaya ito ay uh, ating uh, bigyan ng pansin sapagkat uh, para sa akin, dahil ako naman ay isang uh, abogado rin at uh, ang uh, pagtatalangka, uh, pagbabalangkas ng uh, uh, G A A o ng uh, General Appropriations Act ay isang eksklusibo na kapangyarihan ng Kongreso. Kasama na dyan ang House of Representatives at ang Senado. Sang-ayon sa ating konstitusyon, ang may kapangyarihan upang magbalangkas ng uh, national budget ay ang uh, House of Representatives to be uh, affirmed by the Senate. Kaya itong kapangyarihan na ito ay uh, uh, exclusive lamang sa Kongreso. At ang uh, dito ay uh, maalala natin ang uh, tinatawag nating uh, separation of powers na kung saan ang judiciary ay hindi maaring makialam sa ginagawa ng Kongreso. Ganon din ang ehekutibo o ang presidente ay hindi maaring makialam sa judiciary. Ganon din ang judiciary, hindi rin siya pwedeng makialam sa mga uh, functions and uh, uh, responsibilities ng ehekutibo at ng legisla- legislative branch. Kaya itong uh, ginagawa ng uh, Korte Suprema na kung saan ay kanilang inaalam, pati na binubusisi ang uh, itong tinatawag na uh, G A A, ay uh, ito ay kalabisan sapagkat uh, ito ay uh, panghihimasok sa kapangyarihan ng Kongreso. Dahil kung inyong maaalala ay uh, pati ang uh, itong mga uh, executive sessions ng uh, bawat uh, committee dito sa Kongreso ay gusto nilang uh, alamin kung ano ang nangyari, yung minutes ng kanilang mga meetings. Eh, ang uh, Kongreso ba ay nakikialam o nanghihimasok dito sa mga executive sessions ng uh, uh, Supreme Court? At inaalam ba paano kayo nagdesisya, nagkaroon ng ganin, ganitong desisyon? Paano kayo uh, bumoto sa ganitong kaso? Hindi naman yan inaalam ng Kongreso sapagkat sila ay gumagalang sa tinatawag nating principle of separation of powers. Eh hindi ko nga maintindihan bakit na itong Supreme Court eh parang namumulitika at kanilang uh, sinususugan o uh, inaayunan itong mga uh, sinasabi ng mga kalaban sa politika nitong ating uh, administrasyon. At uh, At ang sinasabi nila ay kung paano uh, kailangan ipaliwanag kung paano na ang uh, G A A ay uh, naibalangkas. Yan ay uh, ang ating mga representatives, no, na mga congressman at ang ating mga senador, sila ay inihalal ng taong bayan para gawin itong mga bagay na ito. Kaya ang uh, uh, political uh, uh, acts ng uh, Kongreso ay yan ay isang ayon na rin sa kagustuhan at sa uh, pagbabalangkas uh, din ng kung ano ang nararapat sa ating bansa. Hindi ito maaring pakialaman ng Supreme Court. Ang Supreme Court lamang ay pwedeng mag-interpret ng isang batas kung ito ay nalalabag o hindi. Pero itong uh, G A A, ito ay ka, uh, kaakibat nito ang uh, kapangyarihan ng Kongreso na bumuo ng uh, budget, ng national budget o yung tinatawag nating National Expenditure Program. Kaya para sa akin, itong ginagawa ng Supreme Court na kanilang uh, pinanghihimasukan at kanilang pinapakialaman ang kapangyarihan ng Kongreso ay ito ay kalabisan na. This is already political. Uh, bias na ang uh, Supreme Court dito sa bagay na ito sapagkat uh, yan ay uh, hindi naman sila pinakikialaman ng Kongreso sa kanilang mga ginagawa.